Mga hayop sinubukang pasayahin ang kanilang malungkot na amo. Ang nakakaantig na viral na video. Eto, panoorin! Hindi maikakailang matibay ang ugnayan sa pagitan ng mga alagang hayop at kanilang amo. Sa viral video na ito, makikita ang isang magsasaka na nakatungo at tila nababalot ng kalungkutan. Nilapitan siya ng kanyang dalawang aso at sinubukan siyang pasayahin. Subalit, hindi man lang kumibo ang lalaki. Dahil bigo sa kanilang misyon, umalis ang mga aso. Ilang sandali lamang, isang kakaibang pangyayari ang nakuna ng video. Ano nga ba ang mga sumunod na kaganapan? Eto, panoorin natin. Bumalik din ang mga aso sa kinauupuan ng magsasaka. Ngunit sa pagkakataong ito, may kasama na silang isang baka. Lumapit ang baka at isinandal ang kanyang ulo sa lalaki upang damayan ito. Maya-maya pa, may dumating pang apat na baka na tila tinawag din ng mga aso. Sa kanilang munting paraan, sinubukan ng bawat hayop na pagaanin ang loob ng lalaking nag-aalaga sa kanila. Patunay ang video na ito na totoong may malasakit ang mga hayop sa mga tao. Kaya't nararapat lamang ding suklian natin ang pagmamalasakit na ito sa pamamagitan ng wastong pag-aalaga at pagbibigay ng buong pagmamahal sa kanila. Ikaw, naranasan mo na rin ba ang pagmamalasakit ng iyong alagang hayop?
DWIZ Research Report. Report.